Good morning. So gumising na po tayo at manalangin sa ating Panginoon. Sa aming Diyos na pinakabanal, salamat po sa araw na ito. Loobin mo po, Panginoon, na kami samahan, pangunahan sa lahat ng aming gagawin. Tunay nga po, Panginoon, Ikaw nga po ang siyang manguna sa aming buhay, sapagkat Ikaw ang aming pinapag-asa. Amen. So, ayan po. So sa umagang ito, tunay nga po na ang provision ng Diyos ay bukas para sa lahat ng naghahanap sa Kanyang tunay. Ayan po. So kung hinahanap natin siya ng tunay, ay masusumpungan mo po ang Kanyang kalooban, ang Kanyang presensya, at ang Kanyang pagpapala ay ibibigay niya po ng sobra-sobra. Ano po? Bukas ang Kanyang provision sa lahat ng naghahanap sa Kanya. Sapagkat ang sabi sa Kanyang salita, kung hahanapin mo ako ng tunay, ako'y iyong masusumpungan. So ayan po. Kaya binubuksan ng Diyos ang Kanyang provision sa lahat ng taong mayroong tunay na naghahanap sa Kanya. Yung hinahanap niya ang kalooban ng Diyos. Ayan po. So kaya po, ang pagpapala niya, ipagkakaloob niya, no? Lahat po ng mga bagay na pangangailangan ng tao, ibibigay niya. Yung protection, no po? Yung pag sinabi kasi protection, lahat na po yan. Sakit, karamdaman, no? At blessing, meron din po. No? Yung mga pagpapala po, ibibigay rin niya. So, ganun po ang Diyos. Package po yun. But, yung hinahanap sa atin natin yung tamang uh, uh, faith or pananampalataya. So, kaya ang, ang, ano pong sabi po, ano po ang pangako ng Diyos? Ano po yung sabi ng Diyos sa Psalms twenty-three? No? Ang Panginoon, ang siya ating magiging tagapag-ingat o pastol. No? Tayo po ay pagpapahingahin niya ng sagana. No? Sagana. So, ibibigay niya po lahat ng ating mga pangangailangan. Maging sa kaaway tayo po protektahan. Yes. No? At hindi na po tayo mangangailangan sapagkat siya po ay nagsusupply, narariyan. Maging po sa kasiyahan, tayo'y aaliwin ng Diyos. Hindi na po tayo matatakot. Yun po yung kanyang mga pangako, yes. Yun po yung kanyang katuruan na lagi po pinapaalala sa atin upang mag-proceed po tayo sa kanyang kalooban. Sapagkat kung tunay po ang ating pagsunod, tunay po ang ating paghahanap sa Kanya, tiyak po na ating masusumpungan. At pagpapala niya ay lubos-lubos. Ibubuhos niya po sa lahat ng taong naghahanap sa Kanya. Yung naghahanap sa Kanya na tunay. Ayan. So, yun, sa Kanya lang po natin matatagpuan ang tunay na pagpapala, tunay na pagkalinga, no? Sa Diyos lamang. So, ngayong umaga po ay nawa po mapagpala ang mga salitang ito. At gawin po natin itong inspirasyon. Hindi lang po inspirasyon, gawin po natin talaga ng maranasan natin ang mga pagpapala at pag-ibig ng Diyos, no? Na mula sa Kanya. Good morning po.